Ito pala ang ginagawa ni Daniel sa condo ni Andrea pag nagkikita sila. Ito pala raw ang ginagawa ng aktor na si Daniel Padilla tuwing dumadalaw ito sa condo ni Andrea Brillantes. Mainit ngang pinag-uusapan ngayon sa social media ang post ng netizen na ito na labis na ikinagulat ng marami. Isa-isa kasi niyang isiniwalat ang umano'y pinanggagawa ni na Daniel at Andrea sa likod ng kapamilya aktres na si Kathryn Bernardo. Sa paglantad nga niya, tila nagkatotoo naman ang mga balita ng showbiz columnist na si Ogie Diaz. Kung matatandaan, kamakailan lang ay isiniwalat ni Ogie na lihim daw nagkikita sina Daniel at Andrea. Si Andrea rin umano ang dahilan ng hindi pagkakaintindihan nina Kathryn at Daniel. Samantala, inulan nga ng samot-saring reaksyon ang post ng nasabing netizen. Sa Twitter o X, isiniwalat ng netizen na ilang beses umanong nag-cheat si Daniel kay Kathryn at sa iba't ibang babae pa umano. Ngunit ang pinakamatindi sa lahat ay ginawa raw ni Daniel kung saan natulog daw ito sa condo ni Andrea. Bukod dito, pinagmamalaki rin umano ni Andrea sa kanyang mga kaibigan na lagi pumupunta at umiinom daw ng alak si Daniel sa kanyang condo. Sa katunayan, pinagkakalat pa raw ni Andrea sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa secret travels nila ni Daniel sa susunod na taon. At lahat daw ito ay nakarating umano sa kaalaman ni Kathryn. Revelasyon pa ng netizen, why does he need to cheat multiple times with different girls? Why does he need to have a sleepover in Blight Condo? I'm sure you also know that your friends who know Daniel is a cheater are happy because the truth is out. And for you, Leech, at Andrea, the audacity for your talk shit about her and keep on telling your friends that Daniel is into you. Him going to your condo, drinking at your place, overnight and planning secret travels for next year. Tingin mo hindi nakarating yan kay Kat lahat? Samantala, may open letter naman ang nasabing netizen para kay Kathryn, kung saan pinayuhan niya ang dalaga na magising na at wag nang bumalik kay Daniel na isa raw cheater at manipulative boyfriend. Aniya, an open letter for Kathryn and Bernardo Kat and her cheater manipulator boyfriend and the ill bitch. Kathryn, I know you know by now what he did again. Please stop getting back with that guy who keeps cheating on you. If he really loves you and really sees you as his future wife, dear, listen and wake up. Don't let him manipulate you over and over again.